So mga loves, sobrang bored na bored ako. Kasi, yung asawa ko sinamahan sa ano, merong dental appointment yung anak niya. So sinamahan, sinamahan niya yung anak niya kasi siya yung magbabayad. Kasi mga loves, yung asawa ng asawa, <laughs> yung, yung anak ng asawa ko is siya talaga yung sumusuporta ever since. Like, di na, wala na lang talaga akong sinasabi mga loves para walang away, ganun. <clears throat> So, siya yung sumusuporta as in lahat. Like, walang trabaho, walang ano, alam nyo yung ganun. <laughs> So, lahat ng mga gastusin sa bahay, yung kahit siya lang yung mag-isa nakatira doon, tapos yung lahat ng, basta lahat-lahat mga loves, lahat ng mga expenses. So, sinamahan niya yung anak niya, uh, palinis ng ngipin. So, sobrang bored talaga ako mga loves, wala akong magawa sa bahay. Kasi meron akong three days off and hindi ako sanay ng ano, ng meron akong mahabang day off na walang ginagawa. Kaya sabi ko kailangan ko ng <laughs> kailangan meron akong gawin. So wala, wala. Nandito kasi sa ano namin mga loves, malayo kami sa kabihasnan. Sobrang layo, as in ang mall sa amin is like an hour away. If you wanna go to Saint Louis, it's more than an hour. So wala akong magawa. Nandito ako ngayon sa tapat ng Dollar General kasi <laughs> bibili tayo ng kung ano-ano mga loves. Bahala na. So ayan o mga loves, dito tayo <laughs> Dollar General. So ayan mga loves, magtitingin-tingin lang tayo ano yung mga <laughs> pwede kong bilhin. Wala naman talaga akong kailangan. Pero dahil bored ako mga loves, tingin-tingin tayo. Sobrang hilig ko sa chopstick mga loves. Meron pa akong chopstick kaso pag binili ko yung mga loves, bubuksan ko yan lahat kasi <laughs> palagi siyang nawawala. So kuha tayo nito. Um, strawberry, peaches and cream, and bananas and cream. Yan. Hindi ko alam, walang nakalagay na price mga loves. Pero ganito lagi yung brand na ginagamit ko na chopstick. And I have my basket. Ayan. Dito naman tayo sa mga shampoo and conditioner na hindi ko naman kailangan mga loves. Ano to? Hair mask. L'Oreal. Total Repair. Meron ng ano mga loves, makakasave ka na pag yung binili mo. So, kuha tayo ng charcoal na Crest. Favorite ko to mga loves kasi parang feeling ko mas nakakaputi siya ng ipin. Yung charcoal. Yan. So, ang daming pwedeng mabibili dito mga loves. Kaso, hindi ko naman mga kailangan yung mga yan.
Mabudol lang tayo na wala naman akong mga paggagamitan, mga loves. Ito pa yung mga ano, magaganda dito. Tingnan nyo. Yung mga pang ladies. Mm. Pang nails. Ito yung mga pang makeup. Oh, madami mga pang makeup, mga <laughs> loves. Oh, iba talaga nagagawa pag boring na boring ka, wala kang magawa. Ito naman tayo, mga loves. <clears throat> Mga pambata. Oh, naka fifty percent off oh. This is not bad. Buy one, get one free. <laughs> Matatambak na naman sa bahay. Wala akong paglalagyan. <clears throat> Dito tayo, mga loves. Ito ang ganda oh. Kanina nakita ko to mga loves. Gusto ko sanang bilhin. Kaso, hindi ko alam kung paano ko siya isasabit sa bahay. Kasi diba sobrang liit nga lang ng trailer namin. Pero ang cute niya talaga mga loves. Diba? Ganda. Mahilig kasi ako sa mga bulaklak-bulaklak. Yarn. Ito yung mga chocolates. Ito yung kanilang mga sardines. Ito yung kanilang cup noodles mga loves. Nissin cup noodles. Sobrang mura. Tignan nyo. one hundred sixty-five lang siya mga loves. Pero grabe ang sodium content oh. <laughs> one thousand plus. Tingin ako ng ano, ng energy drink. <laughs> Ito na naman tayo mga loves ng energy drink. Oh, bago to mga loves. This is new. Zero sugar. Anong flavor? Ultra Fantasy Ruby Red. Maghanap ako ng malamig niyan mga loves. Kasi iinumin ko siya. Yan. Ito siya mga loves. Ruby Red. Try natin. Ultra Fantasy Ruby Red. Ano kaya lasa niyan, no? What's this? Monster Energy. Oh, they have mango. But this one is not zero sugar, mga loves. So, ang Dollar General, dati wala silang mga ganitong mga loves. Ngayon, nag-start silang, siguro mga a year ago, nag-start silang magtinda ng mga konting vegetables, konting fruits. Pero before, wala talaga mga ganyan mga loves. Ayan, oh. Nito-nito na lang nila tininda yung mga prutas at saka mga gulay. So, merong chocolates dito mga loves. Salted dark chocolates walnuts. Made for snacking. Yan, kunin din natin to. Magdadagdag pa pala ako mga loves kasi ito, three for seven. So, kuha pa ako ng tatlo. Ay, dalawa pa pala mga loves. So, kuha tayo nitong flavor na favorite ko mga loves. Strawberry. Ayan. Lagyan natin dito yung aking cart. Yung aking basket. And then, di ko pa na-try ito. Ultra Paradise. Green.
Ayan, let's go. Mag-check out na tayo mga loves. Ito lang yung mga bibilin ko, yung mga nabudol sa akin. Let's go! Andito tayo sa sasakyan. Ito na yung mga pinamili natin mga loves. Bubuksan ko yung, um, tawag dito. Ito. Titikman natin kung anong lasa mga loves. The moment of truth. Ano kaya lasa nito? Parang siya may pagka-berry mga loves. Mas bet ko talaga yung ano, yung strawberry lang. Mm-mm. Pero, meron ako ditong um, electrolyte <laughs> with lemon. Hindi ko alam bakit nawala ko ng energy drink. Kasi nga wala akong magawa. So ngayon, pupunta muna ako mga loves sa library kasi meron akong ipiprint. So dahil dyan mga loves, hindi muna ako napunta ng library kasi napunta ako dito sa isang Filipina na kapitbahay lang namin. Say hi! <laughs> Makikikain lang po. <laughs> Ito yung nag, ano siya, nag, uh, iihaw ng isda. Ayan. Pritong isda pala mga loves. Ayan. Ano ang tawag dyan? Catfish?
Ah?
Catfish ba yan?
Ba?
Ah, basta isda.
Basta galing late.
<laughs> Isda yan. Fresh na fresh. So mga loves, tignan nyo ah. <laughs>
Nakakaluto na ano?
Nagluto pa siya ng ganyan dahil makikikain lang ako mga loves. Sabaw. Siyempre may rice. Ganito rin yung mga gawain ko mga loves. Pag ako nabuboring, kung saan-saan ako pumupunta. <laughs> Tapos i-text ko lang siya. Ano siya mga loves, L P N. Kung wala siyang pasok, mapupunta ako sa bahay niya. Pag may pasok, hindi ako makapunta. Dapat papasok siya mamayang gabi. Kaso, parang ano lang, tinext siya kung gusto niyang pumasok. Sabi niya hindi <laughs> kasi nga pupunta ako. So, nakakahiya naman. Thank you, me! Nagluluto siya sa labas. Makakakain tayo mga loves. Makapag-rice tayo.
Ah, ano?
Itutour ko po kayo sa kanyang pantry. Sana all may pantry. <laughs> Yung mga Filipino, ano mga loves, oh. Merong langka. Meron pang ano dito, oh, bamboo. May pang puto. Mm. Ito yung mga ano, mga pang Filipino condiments. Mga ano, toyo. Anong tawag dito? Mang Tomas. Oh, di ba? Oy, mga loves, nagpaalam ako, ah. <laughs> Dami mga pagkain, mga loves, oh. Popcorn! Mm. Ang daming pampansit dito, mga loves.
Oh, yarn. Kami kasi wala kaming pantry mga loves eh. Yan ang kanyang pantry. Plantita din po ang aking friend. <laughs> Tingnan niyo. <laughs> Ang dami mga halaman dito sa loob ng bahay. Di pa malabas kasi mga loves, medyo ano pa, malamig pa rin sa labas eh. Ay, di pa niya malabas. Kainan ng mga loves. Ay, daming food. Wow, meron tayong ano, isda. At meron tayong sabaw. Sabaw ng... Sabaw ng ano to, mi? Ah, seafood.
Wonton, uh, wonton mga shrimp.
Wonton. Tapos merong shrimp. Ah! Kain na! So, uwi na ako mga loves. Nanood. Pagka kami kumain, nanood kami. <laughs> Tapos, uwi na ako kasi tinawagan ako yung Diyos ko. Hinanap na niya ako. <laughs> Nagpa-sharon pa ako mga loves. Tignan nyo. Binigyan niya ako ng isda. So, meron tayong isda at saka yung crawfish mga loves. Let's go home!